Bakit?
Nakita ko si Emma. Kasabay natin siya sa elevator.
Si Emma? Nandito siya?
Yes, she's here. I saw her.
Alam mo, feeling ko lagi mo kasi siyang iniisip. Kaya kung saan-saan mo siya nakikita. Halika na, pumasok na tayo. Halika na.
Hello. Pakuha ng damit sa sasakyan.
Twenty years! Twenty years of excellence, dedication, and hard work. Ilan lang yan sa mga napatunayan ng Artemis Pharmacy all throughout the years. And I have each one of you to thank dahil kayong lahat ang bumubuo ng kumpanyang ito. Yes? I know that Artemis Pharmacy is the baby of my Ate Olive. At ngayon na wala na siya, I want to reassure all of you na ipagpapatuloy ko at pagbubutihin ko ang mga good practices na nasimulan niya. So, here's to a better...
Brighter, Artemis. Magandang gabi sa inyong lahat. Sa mga hindi nakakakilala sa akin, I'm Emma Joseco. At isa ako sa magpapatunay na napaka-effective ng gamot ng ating pinakamamahal na kumpanya. Alam niyo ba kung bakit? Dahil ang gamot nila ay kaya magpabago ng tao. At yung mga isip niyo, kayang-kaya niyang balok.
Cheers! Cheers, everyone!
Cheers!
Cheers! twenty years! Congratulations to us! Cheers! <laughs> Cheers! Enjoy the party!
Anong ginagawa mo sa event?
<laughs> Sabi ko na nga ba eh, kahit puting-puti pa yung suot mo, maitim pa rin ang budhi mo. At kahit bait-baitan ka ng umpisa, wala kang pinagkaiba sa kakambal mo.